What's up guys? Magandang umaga, magandang araw. Sa araw na ito, eh, nakadaan ako rito ng uhuli ng sugpo. Ah, ito yan sa aming lugar. Ayan, kaya naririnig nyo pa yung motor. Ayan, yung motor na pagpatuyo nila. Ayan, mga umuhuli. Oh. Dahil ang ibon. Ayan guys. Guys, basta may nagpatuyo rito sa lugar namin, dinadayo kami ng tagak. Ayan, yung tagak, yung mga puting ibon. Eh, yung maliliit, di ko alam kung anong klaseng ibon yun. Ayan guys, oh, makikita nyo yung sugpo. Ah, ipopokus ko. Ayan guys, ayan yung sugpo. Ayan, oh. Gumagapang-gapang siya. Ang lalaki. Mamaya papakita ko sa inyo kung gaano kadami yung huli nila. Dahil sugpo guys. Medyo maganda magiging benta nitong may-ari nito. Palaisdaan dito. Kachempo. Oh, guys, yung, yung laman ng sako na yan, eh, kaya ako nagkakamali, sugpo yan. Binablog ko lang. Ayan. Ayan, laman ng sako na yan. Puro sugpo po yan. Ayan, oh. Ang dami nilang huli. Ayan, nagtatalunan pa, oh. Ayan guys, oh. Makikita ninyo. Oh, guys, likat po. Tingnan natin yung mga nahuling. Ayan, ayan. Ayan guys, oh. Ayan yung nahuhuli nilang sugpo. Hmm, gandang maga. <laughs> Ayan guys, ayan, oh. Hipong puti. Ay, banami ba tawag dito? Ayan, banami. Ito naman po yung sugpo, oh. Ayan. Maya-maya lang, oh, eh, medyo malaking pera na to. Ha. Nakachempo sila. Matagal na ho mga namumuwisan diyan. Ayan. Ngayon lang ata nakachempo ng maganda-gandang huli.
Ali ko kasi pa
Ah, puro kasi lubog ang inaabot. Ayan, gaganda, oh, lalaki ng sugpo, oh.
Sabi mo na doon, Peng.
Mamaya po yan, eh, ma-market na. Panga, isang cooler na pong mahigit ito.
Ito po ata yung isa. Ayan, puno na rin po pala. Ayan, oh, dami. Ayan guys, oh. Hindi ako nagkakamali guys. Dalawang araw na itong binobomba. Ang tawag doon sa pagpapatuyo. Ayan po. Ayan ang sugpo. Nagluluksuhan pa. Oh. Guys, oh, ano naman. Halos pangatlong cooler na to kung sakali. Ah, sana dumami pa. Ahuli nila na. Ayan guys, oh, tamo yung mga isda. Itong isda na ito, eh ano na lang ito. Hindi na nila papa. <laughs> Pangkuha na lang itong mga isda na liliit ng bangus. Oh. Ito yung mga bangus nila. Oh. Hindi nakalaki ng maayos. Ayan guys. Oh. Guys, nakita nyo na kung ano kadami huli. Tatlong cooler yun halos guys. Yun ang bali bebenta nila mamaya sa market. Ah, kung papalarin at maganda magiging presyo, seven hundred to eight hundred ang kilo, marami kami silang pagbibilan. So, ayan, dahil pa rin, no? Sugpo, kung ano-ano, ayan. Ito, ito mga boss, yung mga warrior ng sugpo, ayan. Tamo kalalaki, ano na. Ayan. Yan ang mga mangunguryente. Yan ang mga nanguhuli ng sugpo. Hindi pa yan to yung mabuti, lulusong pa yung mga yan, halos nakakatatlong cooler na. Halos sisimutin pa nila yan. Ah, yun po yung nakikita nyo naka-brown na yan. Ayan, ayan po ang bantay dito. Siya po ang nag-aalaga ng mga sugpo na yan. Ah, napaka inabot po sila ng swerte ngayon dahil ray-ray silang nahuli. Pero nakakaraan po, inabot ng baha, ayan, alulubog. Namamatayan sila ng sugpo at saka isda. Ayan guys, tingnan nyo yung taga ko, dami. Ayan o, husay nilang mga huli na isda. Basta may nagpapatuyo guys, ayan, ganyan ang tagak. Hindi na, hindi ko alam kung paano nila na-detect itong lugar na patuyo na to eh. Kasi ang lalayo nung pinupuntahan ng tagak na yan. Para silang may radar kung saan may nagpapatuyo eh. Ayan, ganun kahusay yung mga tagak na yan.
Ayan, sa lambat oh.
Tatlo ka ako, pati ba namin? Kaya.
Pilak na ba na
Hindi, kaya sugpo rin, mapupuno rin to.
Pa, paano yan? Tatlo? Tama mo na, tama.
Marami pa yun eh.
Pangatlo na pala eh.
Ayan, guys.
Oo, pangatlo na yan eh.
Puno na nga yun.
Hmm.
Higit na.
Tsaka konti lang yelo.
Ayan.
Wala naman galing yun eh.
Mainas lang yelo.
Tatlo ka ako, pati ba namin?
Ayan. Ayan oh.
Higit tatlo na, pati ba namin?
Di ba, kain na kayo?
Hindi, maganda na rin.
Kaya may-ari.
Meron pa ho yan, lulusong pa ho yan, ha?
Ah, kung tatlo na ako eh. Laba kami, pwede yun eh.
Pero pangatlo na po ito halos.
Ay, kawali.
Ayan.
Kaya ba alam niya, ba naman?
Ano, ano, doon?
Ayan, ay, ito po yung ano, na may-ari.
Hindi lima ano?
Nakakatawa na po. <laughs> Dati hindi mo nakakatawa yan pagka umuhuli. Gawa ho ng nalubog kasi nakaraan.
Diba, ikaw ba? Ah, kung kami mabana eh.
O sa kabin, wala ka, uh, na,
Oh, big.
Ayan.
sabi mo sa kabin, wala ka makong dugo, pag pag alabas ng banan.
Ikaw lang.
Ayan, ganda ng huli niya.
Kapilik daw natin ba? Nakalikat.
Nakangiti na yun, nabra ng,
Ito mukhang laki ito. Ito po, pagka ito, naganda presyo.
Ito, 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 ito.
Mas maganda ho ngiti ng bantay at saka may-ari rito.
wala pa hindi ni may-ari.
Hmm. Ayan.
Malilingat pa yung may-ari na yun.
Aalis daw ata. Sino nandito?
Alis!
Kaya po niyeyelo yan para medyo tumigas yung hipon.
Wala na, ano dito tumatawag.
Malalambot pa ho kasi yung hipon yan pagka bagong huli.
Ikaw sa kahoy.
Tumatawag na siya maglilinis.
Sa kanya na pinaubaya.
At pagdating ho doon sa punduhan yan, pinipili pa yan yung good.
Seryoso.
Tsaka yung...
Sige, saan tayo?
Sige, Chip Love. Dalawa na kami pipili.
Do, pinipili po yan doon ano?
Oh, pinaklase yan.
Nakalase.
Naklase, alam mo, naklase. Ah, nag, magkakaiba po kasi presyo pagka dinadala po yung iba Santo Niño.
Oh, Ben, makakapat pa.
Ah, apat.
Yan po yung ano.
Oo.
Kapat.
Ayan, yung mga nakakain po nyo po sa restaurant, o yung may nasa Japan, ayan, dito nang gagaling yan.
Smile and face.
Asa pa ikaw sa.
Ayan.
Vlog yun. Ito. Hmm.
Yan.
Ito, ito kami. Nag-sport yan.
Ayan.
Hmm.
Ay sa kami, maglalabas ng account tayong bana.
Ayan, o, ayan po yung ganong kalaking sugpo. Ayan, iba po presyo niyan. Halos pumapalo po yan ng eight hundred to one thousand ang kilo. Ayan, ganyan kalalaki.
Oh. Ayan, nakuha mo na yung tasa mo.
Sama-sama ni Bia, sa kabangos.
Oo. Pangatlo na yan. May tatlo pa, may tatlo pa yan.
Oh, ang hindi rin eh.
Meron ba na yun? Makakaitsa talaga ito.
Ang laki.
Bisa na sa.
Piniprito.
Kahapon, nagprito akong dalawa.
Sana, bigyan mo ako iyo ng talpak ah.
Saan? Ayan, meron.
Yun, sabi sa'yo, pulutin eh.
Ah, ayan naman po, eh, ulang naman yan.
Yung baby, hingi mo sa akin.
Ayan.
Eh, ito ka.
Isang hipon na yan.
Ikaw pare ang kuha eh.
May nahuli.
Pamili ka na ka.
Ikaw ang kargado niyan eh.
Pumili ka na pare. Kargado.
Ayan.
Parang Chris.
Oh.
Pumili ka na.
Ito mo tapon.
Eh hindi, mag, mag ano kami, eh, may,
Ikaw ang may-ari ng
Ayan
may lasa ng kamay, baka
flying.
po, eh, palagay ko ilalabos lang ata
mahalo kami.
Eh, ala na kami.
rin. Binubukod na yan. Ayan.
Ah, pag kumontra ka, ala na kami.
May lasa yan.
Pang-ulam ng mga muhuli.
Hindi pwedeng hindi.
Bangus, pare.
Eh, gamot ko na yun, baka maano.
Yelo, yelo.
Yung manager ng
Di ba yelo yan?
Ngayon lang nakangiti ng maganda yung bantay rito. Dahil nakahuli na ng maganda-ganda.
Eh, puro na lang, baby yung inalaga.
<laughs> Yung bibi napataban eh. Sugpo eh.
Hindi na pala.
Et nasulit naman po eh pagod niya.
Pagkaitlog, napakarami.
Pagka ganyan no eh, sulit ang pagod. Sulit ang paghihintay.
Pagpirito ko lang itlog si Philip.
Hindi na.
Papa.
Ayan guys, so pumipit, tumatalon-talon pa.
Tumukot na. Nagdaramdam na naman eh. Nangyayari pa naman na saan ba?
Yelo muna. Ah. Ano pare pa? Ba yan? Ba yan? Baka sumobra pa yelo natin. Papagkatan.
Ayan, katakot-takot na tilapia po. Tilapiyang, tilapiyang buwisit po tawag nila rin. Ah, si Arroyo.
Sila
Shoutout kay Arroyo.
Arroyo.
Ayan, ayan po yung mga arroyong tilapia. Ayan.
Arroyo.
Mga panood yan. Sige.
Biya.
Ay, naka-live tayo ah.
Ayan. Bangus na maliliit.
Paano tayo babasa, yay?
Yay.
Yay.
Ano, T V ba?
Yay.
Ayan, ayan. Ayan yung mga magigiting na mga manghuhuli ng sugpo.
Yay, yay, yay.
Ano mo, ano? Ano, ano?
Ah, guys, ayan, tuyo na. Oh. Maya-maya yan, eh, hindi ako nagkakamali, so sodium yan. Para malinis yung ano, yung palaisdaan. Kasi babasal uli ng hulog yan. Ayan, oh, gandang masdan ng mga tagak, guys. Ah, ibon tagak. Nanginginain po ng isdang maliliit. Ah. Sabi ko nga po sa inyo, parang may ano yan eh. Nadedetect nila. Titrace nila kung saan meron nagpapatuyuan dito sa gawin namin. Kaganda pong masdan. Nag-vlog lang ako, may pabangus pa. Ah. Dinayo ko lang ng vlog para meron tayong pang-upload. Ayun, may pabangus pa. Ganyan kababait yung mga tao rito. Ah. Ay, salamat, salamat ato. Ah. Ilan itong piraso, pandaing. Sariwa ito. O guys, ako po ay papauwi na. Ayan, nakaparte ko ng ilang pirasong bangus na daingin. Ah, nag-vlog lang <laughs> tayo eh, nakaparte pa tayo ng bangus. Yung punsog po eh malabo ipamigay yun kasi mal- mataas po ang presyo nun. At saka may nangangapital po doon. Bantay lang po yun. Gano'n na yun. Ah, guys, ito yung paligid namin dito. Dito. Ayan, mga palaisdaan po yan. Swerte-swerte po talaga pagka pag-ani ng sugpo.